Well, sa totoo naman po talaga, we can't really have that maximum justice eh.
Mga anak. Mm.
Kasi because of the juvenile law.
Mm.
Ah, well, kung kung sa kung consider sa mga adult offender na kagawa noon, reclusion perpetua talaga yon, wherein ah, yung sentence na yun is twenty to forty years.
Mm. Mm. Mm.
Okay. So ngayon, because of the juvenile law, eight years lang to twelve. Maximum na yan ha, kasi ang minimum niyan talaga is sa six lang siya.
Mm.
So, yun lang ba ang ang kapalit ng buhay ng aming mga anak?
Mm.
But, okay, but we, with all due respect, with the, the judicial system of our of our country, and with the due respect, alam ko ginawa po lahat ng court, ni, ni judge na humawak ng aming kaso, ng aming mga prosecutors.
Mm. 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 Mm.
Alam ko po, ginawa po nila ang lahat.
Mm. Kasi mabilis natapos.
No, opo, para para po ma ma ma, ma-solve itong aming kaso.
Mm. Mm.
So, nagbig sa kanilang sa kanilang level, sa, sa level ni judge, nabigay na po nila ang maximum justice sa juvenile law.
Mm.
Yun lang nga, yun lang nga ang maximum doon sa juvenile law.
Mm. Mm. Mm.
Kaya yun po ang ano, yun po ang uh, ang amin ding mga salon kasi we cannot really talk all of this legal here online, uh, uh, here dito sa dito sa ating uh, ano ito sa ating platform na ito kasi nga I do not want to hurt anybody and I would like to to ask ng pag-intindi kasi sabi nila we have to stop talking, we have to stop uh, commenting kasi daw baka ganon ganito.
Oo. Mm. Sa interview ngayon. Mm. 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 Mm.
No, uh, hindi inyo kasi naiintindihan kung ano yung nararamdaman namin uh, at para sa aming mga anak.
Mm. Mm.
And we are not only thinking of our kids, but we are also thinking of those kids who will become uh, victims pa.
Mm. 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 Mm.
And ang sa amin lang naman po, sinabi ko naman po yun noon na wala po kaming ibang hangarin.
Mm.
Maximum justice, what's that for?
Mm.
Eh, kahit na kahit na tuktukin pa man natin yan ang katawan ng dalawang kriminal na yan, that that was not enough.
Mm.
That is not enough.
Mm.
I mean, at saka uh, hindi na po namin yan maibalik ang life ng aming mga anak.
Hmm. Mm.
So ang sa amin na lang ngayon na we are looking for, we are looking for the cause ng death ng aming mga anak and through them, sana sila na tap, tama na.
Mm.
Huwag na nating dadagdagan.
Mm. Mm.
I know marami pong mga nanay, marami pong mga pamilya ngayon yung nagme-message sa akin, uh, trying also to to express na, ng kanilang uh, na, naging biktima rin sila.
Mm. Mm. Mm.
So, kung baga, kung kami binigyan din kami ng pagkakataon na na kahit papaano may kunting justice kasi kunti lang naman kasi imagine ka eight to twelve from that uh, uh, twenty to forty.
Mm. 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 Mm.
Sana ganun din ang ibibigay sa kanila at makita ngayon, gusto ko lang po talaga makita ngayon ng mga kabataan na eighteen years old below na hindi po kayo excuse, hindi po kayo uh, sabihin natin na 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 hindi makulong kasi yun ang kanilang yun ang yun ang orientation nila eh.
Mm. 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 Na protected sila.
Protected sila ng law.
Mm.
Kahit magpatay sila, okay lang, hindi sila makulong.
Mm. Mm.
So, ngayon nakikita po namin talagang makukulong. Makukulong po. Kung ano man po yung ginawa ninyo, mayroon po yung katumbas na punishment.
Mm. Mm. Mm.